Hilaw na intestine. Pero bago po yan, ipapatikim ko muna sa kanila ng hilaw. Hello, Kaumami! Hot pot buffet naman ang aming dinner ngayon. At ito po yung mga hinanda natin. Meron tayong intestine, itong mga lukshin-lukshin na tinatawag, hipon, imitation crab, at mga gulay of course. At meron po tayo dito buto-buto ng manok, mga kaumami, na pinakuluan ko hanggang sa maubos yung gasol. Charot! <laughs> At ilalagay po natin sa ating hot pot. Ito po yung ating magiging sabaw. Ayan, so maglalagay na po muna tayo ng sapat lang. Nakasaksak na po yung ating hot pot. Ooh, ayan. So, kumukulo na po yung ating tubig at ilalagay na natin ang hilaw na intestine. Pero bago po yan, ipapatikim ko muna sa kanila ng hilaw. <laughs> It's a prank! <laughs> Ayan, ilalagay na po natin. Nagulat yung mga tita, mga kaumami. Susundan na po natin yung mga gulay na hindi madaling ma-overcook. Kalahati lang po muna dahil dalawang batch po yung ating gagawin dahil marami at marami tayong kakain. Meatballs, fish balls. Yan.
Yummy.
Ito, ewan ko kung anong tawag dito. Anong tawag dito, mga tita?
Hindi ko din alam, ate.
Chicken balls yata.
Yung ano, yung isa.
Ito, fish ball din yata ito. So, kumukulo na, mga kaumami. Maglalagay na po tayo ng mga gulay. We have kangkong. At tayo na ang gugupit-gupit, ganyan. Pipilas-pilasin na lang po natin. Celery. Yan. What do you call this na? Napa cabbage. Damihan natin para masustansya, lalong-lalo na yung mga bata. Marami po tayong kasamang mga bata. At meron din po tayong enoki mushroom, hipon, madaming hipon, imitation crab. Ayan. Para naman merong manguya yung mga walang ipin. <laughs> Takpan po ulit natin. Glass noodle. Kasi huli po itong naluluto kaya sa ibabaw siya. Ayan. So malapit na pong maluto ang mga bagay-bagay kaya maglalagay po tayo ng egg para lumapot naman at lalong luminamnam yung ating sabaw. Meron po tayong suki sauce na tinatawag dito sa Thailand. Ito yung hindi maanghang na manamis-namis. Ito yung spicy. At maglalagay na tayo sa ating mga lagayan. Okay na to. Let's eat, guys. Siyempre, yung mga gulay. Yung pansit. Pansit na napakahaba. Okay, lalagyan natin ng lukshin. Ng, ay, gusto kong hanapin yung ano, daddy, ito. Yung sulot. Ano nga sa tawag natin dito? Intestine.
Init. Hipon. Saan ang mga intestine? Ayan. Ayan po yung napakasarap. Intestine. And we just gonna add. At lagyan natin ng sauce. Spicy po yung akin. Mix.
ไส้
Hanggang gabi na po kami dito, hanggang sa maubos, mga kaumami. Tita, kamusta? Sarap?
Sarap.
Di na makapagsalita sa sobrang sarap.
Sarap, Mommy Will.
<laughs> Wow.
Thank you so much.
<laughs> Ayan, mga kaumami, tikman natin. Ang tamis. Ang sarap, malambot lang po siya. Ang daming gulay. Napakasarap po nitong kanilang sawsawan, mga kaumami. Ayan. Maya mo lang.
Ang sarap, kaumami.
<laughs> Very good, Kenzie.
Yeah.
<laughs> ไหน อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ Wow.
อร่อย เยอะ
Daming sauce.
บุฟเฟ่ต์